tick tick Hiyo! What's up mga kapinaypay? It's another video na naman for today's vlog. Woo! As you can see na ako karoon sa Pier Uno, kay kalit-kalit yun siya pagkalargahan. Kay gi-invite ko sa Kunjumega nga mo ato Mindanao. Wow! O maodeni ni siya, nag-invite sa ito si Jackie Amahan. O kauban niya niyang grupo nga si Busquad. O sa 8 hours nga biyahe naabot na na yun midinhi hi sa port sa Uzamis. So as a video creator o laagan, kailangan yun na i-document na to ang first na tong pagtunob sa Mindanao. First that <laughs> So balik ta sa ato ang vlogs so nagpahayag de guys para dili ko sa biyahe o para makahapit sa bagong bridge nga kani ilang gitawag og Pangil Bay Bridge. So giaurahan din na nako diha kan hindot kayo ang view diri sa ilang bagong nga bridge. Og thankful jud kayo mi nga nakaagi mi ani na bridge kay gamay pa jud ang nakaanhi diri kay dili pa ni siya totally gyud nga ge-open na. Syempre gi drone pud na nam o so amo na gidaganan diha kadiyot. Oh tan ra unsa mudagdagan dagdagan ang taga Cebu Squad. <laughs> o so sa wala damhan na abot na dahil sa mong istayhan nga dari sa International Organic Convention Center din hi sa kauswagan. Grabe gud ka nindot og kadako sa lugar dari guys. O labaw sa tanan peaceful jud kayo yun ning lugar ang makachill. Chill jud ka kay naas layo restaurant dari. At the same time po din hipod may gastay kay naapos mga rooms dari guys. So before anything else mo ato sa mi sa Municipality Hall kay para mo cover ka diot sa motorcade ni Mayor Romel Arnado. So ni ang rason nga nung naami dari guys para ma-witness awareness kung unsa nagyud ka peaceful karon ang kauswagan. Og maura siya guys. Wa so, nakayo ko naka video kay gipang kapoy na mi og ting pahuway na pod sa so, taod -taod mga tug na mi. So see you na pod og para sa another vlog. So good morning everyone. It's our day 2 din hi sa kauswagan. So ang itinerary namo karon guys is mag fish feeding me. So thankful kayo mi ni Mayor Romel kay na witness gid namo unsa kanindot ang amusement park og na experience ang pinaka longest boardwalk din hi sa kauswagan. Og na ud mi sa iyang mga tawo nga gigaydan ni padulong ito sa pagpa fish feeding thankful jud kayo mi kay isa jud naka experience ani og diri pag sa kauswagan so makita niyo diyan ang sako-sako nga mga feeds para sa mga isda so since naa naman ta diri di ginato i waste ang chance nga dito makalawag sa mga isda no? so maogid ni ang isa sa mga achievements ni Mayor Romel Arnado din sa kauswagan guys dili lang kani og napailain. lain so isa pod sa mga gyatuan is kani lang giingon nga balay silangan kung sa ato pa sa sibo mo ni rehabilitation so gina ni Sir din ha kung sa mga angay buhaton sa mga nakadetain diri. So isa ni sa mga gipanghambog ni Mayor ug makaproud ka kaayo kay aside sa barato ra kaayo ang ilahang bayaran kung tagaasuwagan ra pud ka libre ra gyud ka dinhi. Makita ninyo din ha og unsa ka disiplinado ang mga tawo nga naa dinhi. Nindot pud jud kaayo ang ilahang facilities, limpyo kaayo og aside sa nindot ilahang katulgan, well organized pud jud kaayo ang ilahang mga butang. Og aside ana, grabe pa ka peaceful dinhi guys. Og healthy living pud jud kaayo sad dinhi kay And ilang mga gipananom is organic walang halong chemical. So, dali na lang ko taman guys, kay marag taas-taas na ganyan akong video. So, once again, thank you kayo ni Sir Salvin, kay kung dili tungod niya, dili may makaarihan ni mga lugar Og ni Kuya Lolong, thank you kayo sa pagdrive drive sa mga. Og, maorato, salamat sa pagtanaw, bye-bye!